Sa harap ng mga hamon sa ating bayan, hindi tayo susuko. Mula sa pagtatanggol ng ating teritoryo, pagpapalakas ng ating puwersang pandagat, hanggang sa pagpapanagot sa mga lider na dapat maglingkod ng tapat sa bayan, ang laban ay patuloy. Hindi tayo nag-iisa sa laban para sa ating karagatan. Nagkaisa ang Pilipinas, U S, Japan, at Australia sa isang multilateral maritime cooperative activity sa loob ng ating exclusive economic zone upang ipakita sa mundo na handa tayong ipagtanggol ang ating soberanya. At upang lalo pang patatagin ang ating seguridad, inaprubahan ang pagbili ng limang bagong siyamnapu't pitong metrong patrol ships mula Japan at apatnapung fast response vessels mula France. Ang Philippine Coast Guard ay lalakas ng higit pa upang protektahan ang ating karagatan laban sa banta ng dayuhan. Ngunit habang tayo'y nagkakaisa para sa ating teritoryo, may isa pang labang kailangang harapin ang pagpapanagot sa mga pinunong lumalabag sa tiwala ng bayan. Kasalukuyang tinatalakay ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, isang hakbang patungo sa mas responsableng pamamahala at tunay na paglilingkod sa taong bayan. Mga kababayan, ito ang panahon para magkaisa, kumilos, at ipaglaban ang ating karapatan. Ano ang ating pipiliin? Isang bansang malakas, malaya, at may pananagutan? Ikaw ang huhusga. Makabayan na tagumpay, V P Sara Duterte, na-impeach, isang dagok sa pro-China na politika. Isang makasaysayang tagumpay para sa mga tunay na makabayan. Na-impeach na si Pangalawang Pangulong Sara Duterte ngayong Miyerkules, isang hakbang na nagpapalakas sa laban ng Pilipinas laban sa mga politikong mas inuuna ang interes ng China kaysa sa ating bansa. Sa botong dalawandaan at labinlima hanggang siyamnapu't isa sa mababang kapulungan, pinatunayan ng ating mga mambabatas na walang puwang sa gobyerno ang katiwalian at traidorya. Si Duterte ay kinasuhan ng paglustay ng milyon-milyong pondo ng bayan at ng banta niyang ipapatay si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ang kanyang may bahay, at ang Speaker ng Kamara, na pinsan ni Marcos. Ang kanyang pagkakatanggal ay isang malinaw na babala sa lahat ng politikong inuuna ang sariling interes at koneksyon sa Beijing kaysa sa kapakanan ng Pilipinas. Ang alyansang Duterte-Marcos, na dating nagkukunwaring tagapagtaguyod ng pagkakaisa, ay tuluyan ng gumuho. Sa kabila ng pagtatangka ni Duterte na gawing politikal ang kanyang impeachment, nagising na ang bayan, hindi natin hahayaang muling mapasakamay ng isang maka-China na pamilya ang ating gobyerno.
Ngunit mga kababayan, hindi pa tapos ang laban. Sa susunod na Kongreso, ang ating mga senador ang tatayong impeachment judges, sila ang huhusga kung papanagutin si Duterte sa kanyang mga kasalanan o poprotektahan siya para sa sariling interes. Tayo bilang isang bansa ang may kapangyarihang bumoto kung sino ang mauupo sa Senado. Huwag nating sayangin ang pagkakataong ito. Kilalanin natin ang bawat kandidato at itanong, ikaw ba ay pro-Pilipinas o pro-China? Huwag nating iboto ang mga politikong magtatanggol sa mga traidor sa bayan. Piliin natin ang mga tunay na makabayan, ang mga lider na ipaglalaban ang soberanya at kinabukasan ng Pilipinas. Ang ating boto ay ang ating sandata, gamitin natin ito para sa ating bayan. Suportahan ang pagtatatag ng malakas at makabayang sandatahang lakas ng Pilipinas. Patuloy na pinapatunayan ng Pilipinas na hindi tayo magpapailalim sa panggigipit ng China. Nitong February five, matagumpay na nagsagawa ng isang Multilateral Maritime Cooperative Activity or M C A, ang mga pinagsanib na puwersa ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan, at Australia sa loob mismo ng ating Exclusive Economic Zone or E E Z. Isang malinaw na mensahe ito sa buong mundo, ang Pilipinas ay hindi magpapadikta sa dayuhan. Ang pagsasanay na ito ay bahagi ng patuloy na pagpapalakas ng ating kakayahan sa depensa at mas pinaigting na pakikipagtulungan sa ating mga kaalyado upang tiyakin ang kalayaan sa paglalayag at proteksyon sa ating teritoryo. Ito ang mga sandata at barkong lumahok sa pagsasanay: Pilipinas. B R P Jose Rizal, F F one five zero, isang Jose Rizal-class guided missile frigate na may kakayahang lumaban sa himpapawid, pandagat, at panlupa. Estados Unidos, U S S Benfold, D D G sixty-five, isang Arleigh Burke-class guided missile destroyer, at isang P eight A Poseidon Maritime Patrol aircraft na may advanced radar at anti-submarine warfare capabilities. Japan, J S Akizuki, D D one one five, isang Akizuki-class destroyer na may S H sixty K helicopter para sa anti-submarine at reconnaissance missions. Australia, H M A S Hobart, D D G thirty-nine, isang Hobart-class air warfare destroyer, at isang M H sixty R Seahawk helicopter, na may kakayahang magsagawa ng multi-role operation sa himpapawid at karagatan. Bakit mahalaga ang mga pagsasanay na ito? Pagtitiyak ng ating seguridad. Patuloy ang panghihimasok ng China sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Kailangan nating patibayin ang ating depensa upang maprotektahan ang ating soberanya. Pagtibay ng ating hukbong sandatahan. Sa pakikipagsanay sa mga malalakas na puwersang militar sa mundo, lumalakas ang ating kakayahan sa depensa at estratehiya, na mahalaga sa pagpapanatili ng seguridad ng bansa.
Pagpapalakas ng alyansa laban sa panggigipit ng China. Hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Sa suporta ng ating mga tunay na kaalyado, mas magiging matatag ang posisyon ng Pilipinas laban sa iligal na pang-aangkin ng China sa ating mga katubigan. Matinding galit ng China sa pagsasanay, isang palatandaan ng kanilang takot. Hindi nagustuhan ng China ang matibay na kooperasyon ng Pilipinas at ng ating mga kaalyado. Tinawag ito ng tagapagsalita ng Southern Theater Command ng China bilang isang destabilisasyon ng rehiyon, at akusasyon na ang Pilipinas ay nakikipagsabwatan sa mga dayuhang bansa upang palakasin ang kanilang posisyon sa West Philippine Sea. Bukod dito, bilang sagot sa ating pagsasanay, agad na naglunsad ng sariling naval at air patrols ang China upang ipakita ang kanilang presensya sa rehiyon, kahit na malinaw nang idineklara ng United Nations-backed Tribunal na walang basehan ang kanilang malawakang pag-angkin sa South China Sea. Patuloy ang agresibong pagkilos ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia, lalo na sa pagpapalaya sa mga mangingisdang Pilipino at pagpigil sa ating supply mission sa Ayungin Shoal. Ang hamon sa sambayanang Pilipino. Patuloy nating suportahan ang pagtatatag ng malakas na hukbong sandatahan. Ang laban para sa ating teritoryo ay hindi natatapos sa isang pagsasanay lamang. Kailangan nating patuloy na suportahan ang mga hakbang ng ating pamahalaan upang lumakas ang ating sandatahang lakas at ipagtanggol ang ating bayan laban sa pananakop ng China. Ang ating boto ay sandata rin. Sa darating na halalan, tiyakin natin ang ating mga iboboto sa Senado at Kongreso ay mga lider na tunay na magtatanggol sa Pilipinas, hindi mga kasabwat ng China. Ito ay laban ng pro-Pilipinas laban sa pro-China. Nasa ating mga kamay ang kapalaran ng ating bayan. Ipaglaban natin ang ating teritoryo, kasarinlan, at kinabukasan. Mas pinalakas na Philippine Coast Guard. Dagdag na barko mula Japan at France, isang malaking hakbang sa pagtatanggol ng ating karagatan. Isang makasaysayang tagumpay para sa seguridad ng Pilipinas. Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbili ng karagdagang limang ninety-seven meter na barko mula Japan at forty pang patrol vessels mula France upang palakasin ang kakayahan ng Philippine Coast Guard or P C G sa pagprotekta sa ating karagatan, lalo na sa West Philippine Sea. Ano ang kahulugan nito para sa ating bayan? Mas malawak na saklaw ng depensa. Sa seven thousand six hundred forty-one isla ng Pilipinas, ang ating Coast Guard ay kailangang magpatrolya ng mas madalas upang siguruhin ang kaligtasan ng ating mga mangingisda at tiyakin na hindi pinapasok ng mga dayuhang sasakyang pandagat ang ating teritoryo. Mas matibay na pagtugon sa banta ng China. Sa patuloy na panggigipit ng China sa ating West Philippine Sea, hindi na sapat ang kasalukuyang bilang ng ating mga barko. Ang mga bagong patrol vessels mula France at Japan ay magbibigay ng malaking tulong sa pagpigil sa agresyon ng China. Mas matibay na alyansa sa Japan at France, patunay ito na ang Pilipinas ay may mga tunay na kaalyado sa pagpapatibay ng ating depensa.
Ang Japan at France ay hindi lamang nagbibigay ng barko kundi tumutulong din sa pagpapaunlad ng ating shipbuilding industry upang ang ibang barko ay maitayo mismo sa Pilipinas. Ito and mga bagong barko na darating at kanilang kakayahan, mula Japan, limang ninety-seven meter Multi-Mission Response Vessels M R R V, halaga, five hundred seven million U S dollar through Japan Official Development Assistance Loan. Pagawaan, Mitsubishi Shipbuilding, Japan. Itatampok ang mga teknolohiya ng Kunigami class ng Japan Coast Guard, may helipad at hangar para sa helicopters, kaya mas epektibo sa search and rescue at maritime patrol. Magagamit sa disaster response, search and rescue, at pagpapatrolya sa ating katubigan. Darating sa Pilipinas sa pagitan ng taong twenty twenty-seven at twenty twenty-eight. Mula France, forty na Fast Response Craft or F R C. Halaga, four hundred thirty-eight million U S dollar through French Official Development Assistance. Pagawaan, O C E A Shipbuilding at Industries, France at Pilipinas, thirty hanggang thirty-five meter ang haba, katulad ng ating kasalukuyang Parola Class Multi-Role Response Vessels. twenty barko ang gagawin sa France, at twenty ay itatayo sa Pilipinas upang palakasin ang ating local shipbuilding industry. May kasamang logistical support para sa anim na base ng Philippine Coast Guard, idinisenyo para sa high-speed interception, search and rescue, at maritime law enforcement. Panawagan sa sambayanang Pilipino, suportahan ang pagsulong ng mas malakas na hukbong pandagat. Ang laban para sa ating karagatan ay hindi natatapos dito. Kailangang ipagpatuloy natin ang pagsuporta sa pagpapalakas ng ating sandatahang lakas at pagpapatibay ng ating mga alyansa. Sa darating na halalan, pumili tayo ng mga lider na tunay na nagtatanggol sa Pilipinas. Hindi tayo dapat bumoto sa mga kandidato na kumikiling sa China at hindi tumututol sa kanilang agresibong pagkilos sa West Philippine Sea. Ang ating mga sundalo at Coast Guard ay lumalaban para sa ating soberanya, panahon na upang tayo rin ay kumilos at suportahan sila. Mabuhay ang Pilipinas! Hindi tayo magpapasakop sa dayuhan.